Noong unang panahon sa isang nayon, nakatira ang tatlong inosenteng magkakapatid na sina Ram, Gopal at si Ravi. Nakakita sila noon ng isang kakaibang puno sa kalagitnaan ng kagubatan. Hindi nila alam kung anong puno ito kaya nag-usap sila kung anong klaseng puno ito. May nakita akong kakaibang puno sa kagubatan. Wala itong mga dahon at iba ang itsura. Talaga? Nakita ko rin yung tinutukoy mong puno, ngunit ibang itsura na nakita ko. Napakaganda nito at namumulaklak pa. Hindi ata posible yun. Yung puno ba sa gitna ng kagubatan ang tinutukoy mo? Ibang puno yata ang nakita mo. Oo, yung puno sa gitna yung tinutukoy ko. Oo, mukha nga mahiwagang puno ito. Nang nakita kong itong puno na ito, puno lamang ng berdeng dahon ito at walang bulaklak. Nagdidiskusyon na ang tatlong magkakapatid malapit sa puno nang may isang Brahmin na malapit na narinig sila at nagsimulang tumawa. <laughs> Mga inosenteng bata, hindi yan mahiwaga. Puno yan ng red bud. Nakita ito ni Ramu bago ang tagsibol, kaya nagmukha itong tuyo. Ang pangalawang kapatid na si Ravi ay nakita ang puno ng tagsibol, kaya nakita niya ito na namumulaklak. Ang pangatlo naman na si Gopal ay nakita ito pagkatapos ng tagsibol. Kaya naman nakita niya ang puno na berde ang dahon at walang bulaklak. At dahil kayong tatlo ay nakita itong puno na ito ng iba't ibang panahon, akala ninyo na mahiwaga ito. Pero hindi. Pinaliwanag ito ng Brahmin sa mga inosenteng mga bata at tinulungan niyang ipaintindi ito.